Ang daming dugo ng inahin namin. Buntis pa naman siya. Manganganak na itong September two.
December two.
Hi! This is a Sole Farm Girl. Welcome to Anika Farm.
Audio Jungle.
Sumabit kasi yung butas ng tenga niya dito. Saan sumabit, Berilio?
Diyan po sa drinker po, kumain, kumain.
Kumakain siya.
Oo.
Tapos, sumabit.
Sumabit. Hindi naman siya umatras eh.
Ang sakit. Ayan, ginagamot na ni C P A Doc yung tenga ng inahin po namin. Kala ko kakatayin ka na eh. Ouchie? Ha? Mami Pig, ouchie? Next time, dahan-dahan ka na ha. Ay, nako. Manganganak ka pa naman. So, itong mga to, maingay kayo ah. Hmm, Mami Pig, ikaw, Mami Pig, dahan-dahan ka din ha. Yung butas ng tenga mo. Ang laki pa naman kasi. Kaya sumasabit. Ito, hindi makadede eh. Ayan, naunahan siya ng mga kapatid niyang malalaki. Ang liit niya. Oh. Mamaya ka na magdede. Padedehin ka ni Berilio dyan. Sabi nila, no? Ayan, maayos na yata. Okay na? Ayan, oh, pulang-pula siya. Oh. Ang dami niyang dugo. Naku, Mami Pig, kakatayin ka na lang yan. Pero hindi pwede eh, kasi buntis siya eh. Nagkalat yung dugo niya dito. Ayan, oh.
Bangon-bangon.
Ang dami.
Galaw siya kanang galaw kasi, kaya madugo.
Ay, kaya.
Kapag higa lang siya, ayos naman.
Oh, ayan, ayan na. Okay ka na, oh. Bali, magiging okay ka din. Paliguan mo na lang siya, no?
Bukas na po kapag ganito madumi. Bukas para hindi masyadong madugo.
Bilis, bilis.
Inisprayan ko lang Gusanex para tumigil. Maapdi naman.
Hindi, hindi pa rin tumigil.
Hmm. Kaya yung Gusanex na nandyan.
Sprayan na lang ulit. Doon, daming dugo.
Ano na na, tinakpan ko na. Para pag wala, bu, bu, ano to, pag tatanggalin na yung bleeding, yung stop the bleeding.
Ngayon lang naman yan, no, Berillo? Ngayon lang, hapon, nung kumakain siya.
Ay, ewan ko. Kanina, bandang alas tres pa yun.
Alas tres.
Nag-welding ako eh. Biglang pan, oh.
Nag-iiyak siya. Nag-iiyak.
Nag-iyak, kaya ewan ko anong nangyari, tinignan ko.
Ah, okay na, okay na.
Dumudugo na pala. Dumudugo.
Ayan na, dalawa na tenga mo. <laughs> Tatlo na lahat ang tenga niya. Ayos na, ayos na, Mami Pig.
Eh,
Okay ka na, Mami Pig. Okay na.
natagsin di ulo na. Siksap na maglatan.
Oh, ayan na, okay na. Ginamot ka na ni C P A, Doc. Pagpag ka kasi ng pagpag eh. Oh, ayan, oh. Ah. Wow, doktor na doktor ah. <laughs> Dok C P A na, doktor pa. <laughs> Ay, ay, ay. Alala. Okay ka na, okay na. Hindi na ouchie yan. Ang daming dugo. Hmm? Kawawa naman. Pag itong nasa farm po kami, ayan, chinecheck namin po isa-isa yan mga yan. Pagkagising mo pa lang, yung tipong hindi ka, hindi ka pa naka-toothbrush, <laughs> nandito ka na agad para silipin yung mga baboy, di ba? Ayan, nakakatuwa lang kasi ang dami na naming mga biik. Ayan, so sunod-sunod na po yung supply namin itong start ng September dahil dose po yung mga anak na inahin namin. September, October, November, December. So dire-diretso na po yan. Hindi na sana kami maubusan ng supply, di ba? <laughs> Ang dami. Pero yun po sa mga natatanong kasi kung nagbebenta po kami ng gilt or yung mga biik na gagawing inahin, wala pa po kaming available nun. Kaya sasabihin ko na lang po sa inyo pag meron na. Yun. So abang-abang lang po kayo sa mga videos ko para mabanggit ko sa Facebook page ko po. Yun. So mag-follow din po kayo doon kasi ah, nagla-live din po ako doon. So babanggitin ko na din kung meron na po kami available. Maingay. Hmm. Okay na si Mami Pig. Ang dami naman dugo niyan, Mami Pig. Dahan-dahan ka na ha. Para hindi na mapunit yung tenga mo. Ouch! Diretso pa rin yung bleeding ni Mami Pig ah. Kasi naman, galaw ka ng galaw. Oh, meron ako surgical tape. Ano ba Adagsan.
Nadagsin. Alalay lang, alalay kayo. Pero siya mang mang
Timbangin muna bago katayin. Oh, reject, reject.
Oh.
Katayin na. Ah, Virgilio. <laughs>
Ah.
Paliguan muna.
Puro dugo.
Diyan na.
Ayan. So, pag may mga reject po kami dito sa farm,
Para akong nagkatay, <laughs> ang daming dugo.
eto na, kinakatay na lang po namin.
Para may power spray to, paligusan din.
Mm. Liliguan ko muna, tay. Liguan ko muna.
Oh, tata, tata, ano, ma Mama Ter, ano, bago po namin siya dito sa farm,
Buhatin mo kuya. Ay ano, kamater dyan na. Buhatin niyo. Buhatin.
Ah, kaya tay.
may ano tayo,
Buhatin natin.
Kaya kaya.
Kaya.
may pangpulutan. <laughs>
Pangpulutan.
Isang buwan yan, Mama Teryo.
Dito na lang po. Ta, yung power spray ko.
Ma'am, magaling magluto to ng mga pangpulutan eh.
Huwag yan doon sa gilid.
Ay, sa gilid daw, tay. Sa gilid. Ano?
Sa gilid. Oh, dito na lang.
Sini, sini, para yung tubig papunta doon.
Ah, doon na lang.
Ah, doon. Doon daw, tay. Sa...
Sige, sige.
Kasi may power spray.
Oh, diyan, diyan kanya.
Nasa yung surgical tape?
Okay. Surgical tape.
Yun, may pagpulutan.
Iniwan ko doon. Oh, ito naman yung mga feeds na nahuhulog doon sa simento. Pinapakain namin sa mga native na manok.
Pilay.
Ayan. Ah, ah, tagilid yung, tagilid yung ulo niya.
Kaya nakakain.
So, hindi siya nakakain na maayos. Pero kumakain naman siya. Ayun lang. Katayin na lang natin, no? Tat Mama Teryo. Papulutan mo yan, ha? Ng isang buwan, ha?
Baka ma-high blood.
Ay, oh, ma-high blood. Oo nga pala.
Barit ang mga maraming dala ya.
Oo. Marami naman, eh. Di ba, may mga isda kayo dyan tsaka manok akong binili. Palit-palitan nyo na lang, ano.
Oo.
O, may sasabihin ka ba, Mama Teryo?
Ah,
Shout out ka kay?
shout out kay
<laughs> Kanino?
si Ferdinand, saka si ano,
<laughs>
Si Sydney.
Parat, Sidney.
Si Sydney. Ah, uh, si sino pa?
Saka si
Yung dati mong boss, si ano? Si Henry.
si <laughs> saka si Junjun Minor, yung boss ko.
<laughs> Oh. Ayun eh. Oh, di ba? Mm. May pangsisig na naman kami dito sa Manila.
Yung sakto yung putol pa ng ano dati ay paa yung harap.
Magsisig tayo.
Oo.
Masarap yan. Tsaka dinuguan. Dang ha. Dang. Dinuguan.
At saka si yung mga kahuli.
Tip mo baka wala lang siya matigas.
Oh. <laughs> Wow, wow, ang dami mong shout out ha. <laughs>
Oo, marami.
Hindi mo na lang. Hindi naman yung ano.
Nakulbat, aji, aji pa na, aji balat na.
Iso.
Nak, nakmakuta. Ay, kanya to ini.
Ah, pa-power spray mo na.
Di ba, mabali na kita?
Paliguan mo na yung baboy.
Ah, ni Mama Teryo, ti mga la.
Ay, niya. Bitin kaya nga ito kanya.
Annabel, anong gusto mo luto ng ano natin?
Eh, ituloy tadi ko, iti, pa na.
Baboy. Gusto mo dinuguan? Dinuguan, adobo, ano pa ba?
Bitin mo kaya, ang
Kaldereta, <laughs> igado, ano pa ba dang? Minudo? Oh, minudo. Basta dinuguan. Favorite ko dinuguan. Lulutuin. Ni Mama Teryo. Ito si Mama Teryo, bago lang tong salta dito. <laughs> Ay, start lang niya.
Video mo na material. Shout out ka lang, Mama Te.
Oh, sige na. Shout out.
Sabi mo, pag nag-vlog si Mada, pag pinag ano ka, mag-shout out ka.
Mga takbo dyan, yung pasaway. <laughs>
Huwag daw kayo pasaway. Ano, Mama Teryo? Cook ka sa? Saan?
Hindi, ano ba? Sa ano?
Ah, cook, cook ka ng pangpulutan.
Oo, yun.
<laughs> Akala ko may ano kayo, karinderya. Oh, magaling to magluto si ano, Mama Ter.
Mama Te, rami kayo.
Magagaling sila lahat magluto dito kaya alam mo na tumataba ang tao kakakain. Yan, so i-check natin yung inahin. Kasi galaw siya ng galaw kaya naalis yung nilalagay namin sa tenga. Galaw kasi ng galaw eh. Hindi ka pa pwedeng katayin. Buntis ka pa naman. Naku, ang daming dugo. Kalat na yung dugo niya.
May isang tabo na to, kanina pa.
Kanina pa siya, oh. Isang, isang tabo na yan. Doblehin mo. Kapag na ano mo na yung dalawa, tas tali mo ulit. O, behave naman siya.
Baliktad dapat yung butas niya dito sa kaliwa. Kasi yung drinker sa kanan pa rin.
O, sa next time na magbubuta sa ano na.
<laughs> Buti yung isa, oh, hindi naman. Kasi malit siya.
Kaya nga.
Malit siya, hindi, hindi umusok.
Ah.
Ito malaki, sakto dyan, oh, tapat na tapat.
Ah, so dito siya sa drinker. Dito siya na ano, nadali. Ayan, oh, dito. Oh, sumabit yung tenga niya. May butas kasi.
Pinatras ko, ayaw matras, lalong maganto.
Okay na, okay na.
Naalis na naman, oh.
Dapat dua. Dua ka saka na.
Oh no,
Na.
Dua ka saka na.
oh no.
May, may salang silang sa kaya natin.
Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe and hit the notification bell para lagi kayo updated sa mga bago kong video. Happy farming everyone!
fifty kilos na.